Ayan guys, mamamalingki na naman kami ni Divine. Bibili lang kami ng papaya. Papaya lang bibili namin doon sa palengke. Ayan. Samahan nyo kami guys. Lalakarin namin yung 1 kilometrong lalakarin saka kami makarating sa aming pupuntahan. Ayan, uuwi na naman kami nito mga alas 10. Ngayon ay alas 8 pa lang.
Grabe ka naman.
Ayan guys. Oh. Yan ay school ng mga lalaki. Ayan. At ang bahay namin ay doon sa napakalayo. Pero dito kami. Dito kami dadaan sa playground na to.
Bibili akong vape.
Asan? Asan?
Kami.
Oh? May mimibinta ba dyan? Ay mamamatay kang maaga.
Grabe ka naman.
<laughs>
Napakadalang ko lang mag-vape.
Kasi nagbibip ka eh. Bata-bata mo pa. Ay naubo ka na.
Tsaka wala namang likutin. Tingnan mo nga. To 2%.
Oh, 2% nga. Pero oh, ang tama niyan.
Hayaan mo na.
Ayan, tingnan mo.
<laughs>
Payat na payat. <laughs>
Ere na kasiyahan ko dito eh.
Kasiyahan niya daw yung vape.
<laughs>
<laughs> Gaga.
Abay, syempre, Diyos ko.
Ayan guys. Ayan, eskwelahan yan. Kaya walang mga sasakyan dito. Ayan, playground. Wala namang ano. Napaka ano, boring ditong area. No? May playground naman, wala namang ano.
Syempre, may pasok.
Lumalakad.
Eh? O dito ba kami nag-aano nila payat?
Naglalaro?
Tatambay?
Di doon sa ano, simbahan. Ayan guys, yung paligid. 8:30 ngayon guys. Hindi namin alam kung anong oras kami makakauwi mamaya. Hindi na tayo bibili ng BQ ha. Wala na tayong pera.
Bakit daw?
Mal. Ayan, dito na kami guys. Yan sa palengke naman, malingki kami dyan. Doon tayo dadaan no, sa kabilang, doon sa may palaruan. Doon tayo dadaan. Ang ganda naman ng ano. May mga pling-pling.
Hindi.
Pangarap lang naman ng
Hayahay ang buhay. Alam mo, dati may isang sasakyan niya walang... Titingnan natin ano to, kamatis. Ah, hindi. Akala ko kamatis. Hindi pala.
damo.
Ayan, dito tayo dadaan. Ayan, mga palaro, mga bata. Mga kabayan. Dito na kami sa loob ng Jamia. Ito yung niluluto sa... Ayan, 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 ayan. Ayan yung juice. Ah, may ano, magkano kaya to? Almonds. 1 dinar 900.
Siyempre, mas mahal talaga dito. Alam mo naman mas mahal dito.
Punta lang kami dito para mag ano.
Ayan, avocado. Dalawa lang nito.
Ay, hala, avocado. Ang sarap.
Pwede bang bumili dalawa lang nito?
Oo, pwede.
Lagyan ko ng gatas dun.
I-ano mo, eh, ayan, matigas pa to dyan. Lambot na. Oo, dyan ka na lang kuha. Oh, sa malambot. Oh.
Wala bang plastic? Kuha ka plastic.
Saan ang plastic? Wala ang plastic dito. Ah, dito pala. Dito. Pili tayo ng avocado.
Di ba pwede tumikim ng ubas?
Ito, malambot na sana ako kasi ano. Oh.
Di ba pwede tumikim ng ubas?
Tikman mo. <laughs> Subukan mo. Ito, mga maliliit oh. May kilo siguro to.
Mm.
Yung maliliit lang kukunin mo. Maliit siya pero mabigat. Tingnan mo nga.
Pwede na to.
Ayan, tingnan nyo guys, ang saging guys. Ang liit. Ang liit.
Baka mo rin.
Mangga. O, di ba yun ang mangga, oh?
Nakarating ka pa doon? Nakarating ka pa doon kumuha?
Oo, mangga. Tingnan mo.
Bibili nga ako.
Ayan ang mangga. Ang sarap.
Laki naman yan.
Wow. Ito naman yung mangga na pangi sa amin. O, tinatawag na dito.
Peacock.
Mangga Pakistan.
Peacock lang to eh.
Mangga ng Pakistan.
Hindi naman to pinapansin sa atin eh.
Kaya nga.
Dito mahal-mahal.
Oo, ayan yung ano. Bunga ng palad. Oh. Nakikita nyo yan ang bunga ng palad. Oh, apple, oh. Iba't ibang uri ng apple. Depende sa uri. Ayan ang grapes. Ayan, silupin. Magkano to? Lemon. Ito yung ano. Oh, di ba tingnan mga batuan? Batuan. Alam mo yung batuan? Batuan nga.
Yan masarap po. Tamarin.
Asan?
Ay.
Oh. Magkano yan?
Mahal yan.
Ito naman ang ano. Iba't ibang uri ng atsal.
Ito papaya oh.
Carrots. Oh, kita nyo? May palawan pa.
Oh, palawan.
Oh, palawan. Oh, ito. Bisol.
Ay, puki na.
Bisol yan. Ito yung Bombay ng Pilipinas.
Oh. Kuha ka ng ano, ng plastic.
<laughs>
Uy.
Oh.
Oh, hindi yan. <laughs> Ito. Era si Remily.
Ah, ang talong.
Ano ba yung mga okra nila na rin? Patapon na ito sa Pilipinas.
Nasaan?
<laughs> Ayun na.
Oh. Baka luto na yan. Hilaw pa?
Ano luto pa? Ayop ka. <laughs> Wala, malulutuin mo pa yan.
Ay, maliit.
Halaga na huwag. Anong bayabas?
Ayan, yung sili. Okra nila guys, oh. Pantapon na daw sabi ni Divine. Pag sa Pilipinas daw ito ay tinatapon na lang.
Hindi mo lang bayabas?
Oh, Divine, Divine! Mangga. Ayaw mo to?
Ayoko na, hindi ko kumain ng kanin. Bumili! Wala pa kayo ng bayabas.
Oh, ang palaya.
Yung saging, tingnan nyo guys. Yung tapon sa Pinas. Di ba, no, may sayuti oh. Ayaw mo sayuti.
Saan? Sayote?
Hmm?
Ay, oo nga, dapat pala yun na lang.
Hmm.
Para maiba naman.
Di sayuti na lang kunin mo.
Sayote na lang.
Oo. Yung sili na lang siniwa.
Wag na to.
Oh, malaki yan.
Kuha ka dalawa.
Dalawang sayuti, na marami na yun.
Eh nga.
<clears throat> Magkano kaya?
Magkano kaya ito?
Baka half kidding sa nito. Patay tayo nito.
Tama na isa?
Isa lang ka. Kasi lang siguro isa. Baka half KD pa yun. Chamfi wahed hada. Yeah, hada sayuti. Ah, hada per kilo. How much the 1 kilo? 1 dinar. Tama na yan. Isa lang. Ayan, tingnan niya.
Kunin kaya natin papaya. Wala pang hinog doon.
Tapos anuin mo, baka masira pa yung papaya na yan doon sa bahay. Hindi maluto kaagad.
Tama na isa?
Oo, kalabasa, oh. Ayan, ano pa yung isa.
Wala atang luya doon, Remilin.
Ahos.
Remilin, wala atang luya doon. Di ba pwedeng kumuha isang luya?
Hindi na. Baka bibili din si Mastan bukas.
Eh, pag hindi bumili,
Bibili yun bukas, mamalingki yun.
walang bayabas, ano?
Wala. Wala ngang ano doon. Kas sa bahay. Pero bukas na mamalingki daw si Mastan bukas.
Milon, no?
Oh,
Yan mo yung milon nila.
tabi. Palengke. Ayan, lemon lahat yan. Lemon, sili. Tingnan yung mga tinapay nila dito, iba. May mga gulay. May lupo din, oh. Lupo. Ano yan? Radish.
Wala nang gulay. Bukas pa yan magbago. Doon na lang tayo.
Sabi, bibili daw ng Pepsi. Ano Pepsi?
Doon na lang tayo bibili sa malapit. Doon tayo dadaan mamaya.
Saan?
Doon sa palengke natin.
Ah, asan na yung counter?
Andoon. <laughs> May nun, hindi.
Nalito na ako sa price.
Lili, Estri. Ba't bumili ka ng ganun? Nakamahal lang.
Nalito ako sa price.
Kaya nga.
Magkano? 1 dinar ano?
Sana
Kulang 2 KD?
sabihan mo, pwede bang ibalik to, oh? Hindi na namin kukunin. Ayun na. Sabihan natin.
Gago. <laughs> Mapagalitan ba tayo dyan?
Na! Hindi! Balik natin na.
Halika na.
Ah!
Mapagalitan pa tayo.
Sana nagtanong ka muna kung magkano yan. Apat ka bilo.
Kaya,
Isipin mo. Ana, ako ang magsabi. Mo, sobrang mahal. Apat na piraso. Hindi.
oh, ibalik mo. Sige, ikaw magbalik. Sige.
Eh, bitbitin mo.
<laughs> Ikaw magbalik.
Dali na. Ako magbalik. Ibalik namin to, guys. Isipin mo naman, guys. Oh, apat na piraso lang. Ang liit lang. 1 dinar 800. Oh, magkano na yan? 1 dinar 800 na yan. Nasa 300 na. Ayan, nabalik na namin, guys, yung mangga, guys.
Eh, piko ko lang sa atin.
1 dinar 800. Isipin mo yan. Para, oh, tinatapon nga lang yan sa atin eh.
Piko ko lang sa atin yun, di ba? Yung manggang hindi na pinapansin.
Tinatapon lang yan sa amin. Tapos si bibili mo 1 dinar 800, 300, apat na piraso, ang liit-liit pa. Kay wali.
100 pills na lang. 2 KD na. Oh my God.
Baka mo na lang Nescafe mo, isang buwan pang ihigop mo. <laughs> Oo, Nescafe, tingnan mo yan, oh. <laughs>
Kaliwali Nescafe. Nagtsatsaga na lang ako.
Ay.
Parang ang sarap kasi ng mangga.
Ah, yun lang mangga na sa pakamahal nun. Puro pa ganot. <laughs> Ganot pang laman nun eh. Kaliwali, na may bakit. Ada chidi, uy, kaliwali. Kalish.
<laughs>
Naghanap kami ng beef. Si, ano, payat na payat na, nagbibip pa eh. Ayan.
Bumili ka na lang ng baby. Mangga na yan. Sama naman tumingin na.
Ayan, nandyan oh. Andun na sa kabila.
Ay, galit na galit si Kuya.
Kabayan, may beef daw binta dito. Ayan, tapos na.
Kaso eh, pahiya-hiya ka pang ibalik, wala ka namang pera. <laughs>
Ang liit.
Kita mo yung avocado mo, 800 fils na yan. Minsan isang karton na yan. Hindi, naghanap na lang sana tayo ng karton.
Ano karton ba?
Yung karton na may ano, may avocado. Yan, pauwi na kami guys. Galing na kami sa loob.
Paano karton?
Uy, ano na.
Hindi pala ako tapos mag.
Iniwan ko yung ano ko eh.